Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kahit noon pa man ay may banta ng Israel sa mga lider ng Hamas na isa-isa silang pagbabayarin dahil sa patuloy nilang pagbibigay utos sa kanilang mga nasasakupan para guluhin at tudasin ng kahit na sinumang Israelita. Wala silang pakialam mapabata man ito o sibilyan. Kaligayahan nila ang makikitang may Israelitang natutodas. Una sa listahan ng Mossad ng Israel ang dalawang lider na ito na sina Yahya Sinwar at Ismail Haniyeh. Si Sinwar ang naiisip ng karamihan na mauunang matutumba dahil siya ay nananatiling nasa loob ng Gaza, samantalang si Haniyeh ay palaging nasa labas ng bansa kung saan hirap ang Israel sa pagligpit sa kanya, lalo pat nagbabala ang bansang Qatar sa Israel na huwag silang magsagawa ng pagtodas kay Haniyeh habang ito'y nasa loob ng bansa nila dahil sa ito'y kanilang bisita. Kung hindi magalaw ng Israel si Haniyeh habang ito'y nasa Qatar, edi mas lalo pa kapag ito'y nasa loob ng Iran na siyang pinagbibintangan ng Israel na siyang tagapagsuporta sa Hamas at Hezbollah na siyang naghahasik ng lagim sa mga teritoryo ng Israel. July thirty-one, twenty twenty-four, nagulat ang lahat ng mapabalitang tumba na si Ismail Haniyeh at ang mas nakakagulat lalo ay nangyari ito sa loob mismo ng Iran. Walang may umako sa nangyari pero mabilis ang Iran sa pag-akusa sa Israel na sila raw ang bumira sa kanilang bisitang si Ismail Haniyeh. Hindi inako at hindi naman pinasinungalingan ng Israel ang nangyari sa leader ng kanilang mortal na kalaban na matagal nang nasa kanilang listahan. Sa naunang report ay sinabing nagmula sa isang rocket na karga ng isang drone ang tumapos kay Ismail Haniyeh, pero kalaunan ay hindi pala yun ang nangyari. Isa palang nakatagong pampasabog ang sinadyang itinago sa loob ng guest house kung saan dito nakatira si Ismail Haniyeh. Ang malupit pa ay dalawang buwan na pala itong nakastandby at naghihintay lang ng tamang panahon para ito ay gamitin para wasakin si Ismail. Hindi basta-basta guest house ang tinutuluyan ni Haniyeh dahil protektado ito ng Islamic Revolutionary Guards. Ito ang mga sundalo ng Iran na kilalang handang makipag-ubusan sa labanan. Ayon sa ilang opisyal ng Iran, talaga raw na minonitor ang galaw ni Ismail Haniyeh at sinigurong nasa loob siya ng kwarto ng guest house na kanyang tinutuluyan nang binira ito.
Wasak si Haniyeh kasama ang kanyang bodyguards. Sa lakas raw ng pagsabog ay yumanig ang buong building. Wasak ang mga kristal sa bintana at talagang durog ang kwartong tinitirhan ni Ismail. Nabahala hindi lang ang ilang bansa sa Middle East sa posibleng susunod na mga mangyayari dahil posibleng gaganti ang Iran sa Israel kahit na wala pa silang matibay na ebidensya para masabing ang mga Hudyo nga ang siyang may kagagawan sa nangyari kay Ismail Haniyeh. Pinasinungalingan naman ng Estados Unidos ang sinasabi ng ilan na may alam sila sa mangyayari bago pa man ito naganap. Ayon sa mga eksperto, malaking kahihiyan daw sa panig ng Iran ang nangyaring sablay sa kanilang intelligence dahil nalusutan sila at nataniman pa ng device na siyang nagwasak sa kanilang bisitang si Ismail. Malaking palaisipan raw talaga sa panig ng Iran kung sino ang nagdala at nag-install ng device na yun at kung bakit hindi man lang nila natunugan ito. Ayon sa iba, malaki ang posibilidad na meron na talagang espiya sa loob mismo ng Iran na siyang tumulong sa pagtanim na ikinawasak ni Ismail Haniyeh kahit na alam nilang galawang Israel ito. Pero hindi pa naman nila kayang patunayan sa ngayon. Ang tanong, posible kayang may nagtraidor kay Ismail Haniyeh o sadyang magaling lang talaga ang kung sino mang gumawa ng plano na yun? Ikaw, sino sa tingin mo ang bumira kay Ismail?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.